Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back. At wala ng intro-intro, simulan na natin to. Ginagalit niyo ko. Medyo tagal ako hindi nakapag-update. Bumalik ako sa planeta namin. Binisita ko lang mga kasama kong alien kasi may Pasko dun. Kaya binabati ko lahat ng mga solid subscriber ko dyan sa mga mahinang nilalang. Merry Christmas! Brr! Eto na! Eh no, flex ko lang yung YouTube channel na to. Ray Nuts TV. Ayan, saludo ko sa kabutihan nyo, sa pagtulong nyo sa mga kapwa kong mahirap. Ayan, God bless sa inyo. Eto na, simulan na natin, nanggigigil na ako. Ayan o. Ayan. Ito daw yung pinakamaanghang na noodles sa planeta ng mga mahinang nilalang. Pero, nanggigil ako dito. Siyempre, lulutuin din sa harapan nyo. Ayan.
Bro, what are you talking about, man?
So, yun. Ang sauce nagpapasarap.
Mamula-mula. Maitim. Itim.
Buwang lang ni makaon. Yawi ni.
Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
So ayun guys, titikman daw natin tong masarap daw na ghost pepper spicy chicken flavor.
Oh my God! Wow!
Galing kay Carlson Ruado. Shoutout sa'yo, kaibigan. Tang ina mo ka, parang gusto mo akong patayin.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Lahat ng eksperimento mo, bibigay mo sa akin. So, titikman muna natin. Try. Ito pala siya. Oh.
Nice.
Kakayanin ba? Kung kakayanin. Sakto lang. Tikman natin.
Mainit. Yung anghang niya. Parang kaya-kaya. Sabi daw nila, ito daw yung masarap na noodles. Tangina.
Magsipilyo ka, ha? Dilaw na ipin mo.
Demonyo lang kakain na ito. Ha.
Spaghetti ni Satanas.
Spaghetti ni Satanas.
Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
Malapot talaga yung dala. Ay. Yawa. <laughs> Doon ka na lang gusto. Ano sunod? Ato ang one chip challenge. Para sa request mo.
Ano yung wasabi, oh?
Ayoko na. So yun. Maanghang. Di kaya. Buang lang kakain na ito. Sa susunod, huwag kayong maniwala sa sabi-sabi. Masarap daw.
Parang kailangan ko ng hug. Hug lang eh. Damot na. Sige na, ito lang.
Kinaya!
Ano?
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Alright, kalapit!